Magpahinga ka muna, bata.
Eh, pasok mo muna sa ano, sa loob.
Dito lang yan,
Balikan yan. Kawawa yung bata, oh. Parang tumatama siya. Hindi alam mo, nanginginig, oh.
Nanginginig, kaibigan.
Kunin ko yan ang bata yan!
Tingnan mo.
Ialay namin yan sa aming Panginoon!
Hindi mo to makukuha!
Ubusin ko kayo mga diwata kayo!
Hindi!
Sige, ako bahala dyan magbantay.
Katapusan mo na! Ah! Ah! Bumalik ka sa pinanggalingan mo! Ah!
Ang lakas! Ah!
Tapusin mo na yan, kaibigan. Tapusin mo na. Baka bumalik pa yan. Kaibigan, anong gagawin natin dyan sa bata?
Kawawa siya, kaibigan.
Wala pang ano to, oh. Wala pang kamalay-malay to.
Bata pa, kaibigan.
Kawawa naman sila.
Grabe na talaga yung kasamaan.
Mga idol, oh. Pati bata, mga idol. Ginamit nila sa kasamaan. Subutin lang talaga at di namin dinali, no? Dahil nakita ni Diwat na kaibigan tin na isang bata pa pala to. So yan, di namin dinali. Ito siguro maskara yung sinusuot nila para sila, para mag ano sila. Maging masama sila.
Kasi yung utak nitong kaibigan.
Pero kaibigan, mas mabuti siguro kung ikaw yung gumamot niyan kasi ikaw yung mas madaming may alam.
Paggising nito, kaibigan, gagamitin ko.
Sige, kay eh, ano ko yung camera natin dito. Set up ko dito. Para di tayo Hindi ito matutumba.
Hindi ba matumba yan, kaibigan?
Oh.
Matumba ata yan, kaibigan. Lagyan mo ng ano, kaibigan.
Ito na yan. Sige. Kawawa itong batang to. Bago pa sa ito ng huli.
Alam mo anong gagawin nito, kaibigan? Gagawin kong alay.
Ito?
Oo.
Kahit ginamit nila sa kasamaan, gamitin ng alay.
Oo, alay. Alay sa kasamaan. Para mas lalong lumakas yung pwersa nila. Yung kapangyarihan nila.
Baka magising to. Baka buti, gagamutin mo muna. Sige, gamutin mo muna.
Yung sa ulo niya, para ilapit mo sa ulo.
Pagising nito, kaibigan, may maalala na to, kaibigan. Kukunin ko lahat ng masasamang alaala. Ibabalik ko ang kanyang alaala, kaibigan. Ina siya, kaibigan. Gigising na ito ngayon, kaibigan. Painumin natin siya ng sagradong tubig. Grabe din yung husga mo, kaibigan. Nababasa ko.
Silipin ko lang dito, kaibigan, ha.
Sige. Sige, kaibigan.
Kukunin ko yan ang batang yan!
Kaibigan, tingnan mo.
What?
Ialay namin yan sa aming Panginoon!
Hindi mo to makukuha!
Uubusin ko kayo mga diwata kayo!
Hindi!
Sige, ako bahala ito magbantay.
Ah! Katapusan mo na! Ya! Ah!
Ah! Ah!
Ya! Ah! Umuwi ka sa pinanggalingan mo! Ah!
Ang lakas! Ah!
Ya! Ah!
Ah!
Tapusin mo na yan, kaibigan. Tapusin mo na. Baka bumalik pa yan.
Wala na, kaibigan.
Patay na.
Patay na to, kaibigan.
Sige, ako, binabantayan ko itong bata dito.
Mawawala yan, kaibigan. Kukunin yan ng hari. Yung pares na nangyari sa motor mo.
Sunugin na natin yan. So, bantayan natin na mabuti itong batang to.
Bantayan mo itong bata, kaibigan. Kaibigan, tingnan mo. Sinasabi ko sa'yo, di ba? Nawawala na yung bangkay.
Wala na nga. Yung bata, kaibigan. Dapat na itong isip dito.
Bata. Okay ka lang ba, bata?
Loko na to. Mga masamang mga tao. Ha?
Kaibigan, tulungan daw natin siya, kaibigan.
Tara. Na.
Ano, bata?
Tabangi ako. Uli.
Asa mo ka mo uli? Asa imong ginikanan?
Kinuha.
Kinsay nagkuha?
Kinuha ng mga masasama. Yan na naman kaibigan, yung mga magulang at kapatid niya kaibigan. Kinuha ng mga ng kadiliman kaibigan.
Kinuha ng mga... Halos di makasalita yung bata.
Buti ito nakukuha natin kaibigan.
Halos di makasalita yung bata. Kaibigan, mas mabuti kung lagyan mo ng proteksyon yung bata para in case pag ano,
Oo. Lalagyan ko to ng protection kaibigan.
itatagulilong natin yan mamaya. Ilagay natin yan sa safety tingali.
Oo. Hindi, dadalhin ko to sa bahay. Yung sa palasyo naman kaibigan, hindi yung basta-basta makikita ng kahit kanino man.
Sige. Sige.
Kawawa talaga kaibigan, nanginginig na kaibigan.
Baka gutom na yan.
Oo. Nasaan yung may dala ka bang tinapay dyan kaibigan?
Meron.
So, mga kaibigan, no, kawawa yung bata. Nababasa ko sa ano ng bata na yung mga magulang, yung mga magulang at kapatid niya, kinuha rin ng mga masasamang elemento, yung mga itiman. Kaya gagawin namin ang lahat makuha lang yung mga magulang niya. Nanginginig pa to sa takot. Grabe talaga yung mga itiman na yan.
Ito kaibigan, oh. Pakiabot na sa kanya.
Bata, kumain ka muna bata.
Gutom na gutom na yan, oh. Oh. Kawawa naman.
Kawawa. Gagawin tong alay, buti nakuha natin.
Oo nga.
Papatayin to kaibigan. Alam mo anong gagawin nito kaibigan sa kanya? Susunugin to ng ano kaibigan, parang ilagay siya sa isang lagay na ganito, tapos dadasalan nila sa harap.
Lalo ko na. Buti.
Oo, tapos yung hari ng...
Buti yan yung sinama ng ano yung isang nakaitim.
Oo, buti nakuha natin.
Ito yung ginawang body niya.
Grabe talaga. Bata pa to eh.
Bata pa nga. Pila na edad mo daw?
12 kaibigan. Grabe talaga kayong masasamang.
Bata. Wala pang kamalay-malay yan mga idol, no? So, tignan nyo naman, oh. Tumang-tuma talaga siya.
Kaya sinasabi ko sa'yo kaibigan, huwag kang mag-alala, tutulong kami.
Sige, papasukin mo muna siguro yan.
Oo, dadalhin ko to sa palasyo.
Bata sa...
Tapos may mag-aalaga sa kanya doon. Doon ko muna siya ilagay sa safety.
Oh, sige.
Habang tayo, putasin muna natin yung mga ano nila. Grabe na talaga sila kaibigan.
Pambihira naman to.
Mananaig pa rin ang kabutihan sa kasamaan kaibigan. Yung last, ang lakas ng orasyon niya. Grabe.
Oo nga. Buti, tutulong na sana ako kaso baka mawala yung bata kaya di na muna ako tumulong.
Hindi. Oo. Kaya buti binantayan mo agad yung bata kasi may kapangyarihan yung kayang kumuha ng bata kahit nakalaban ko pa siya. May mga tagulilong din siya kasama.
Kahirapan itong mga baka. Ano sa tingin mo, may pupunta pa ba dito o wala na?
Wala na, kaibigan.
Naloko na.
Oo. Nababasa ko na naman, kaibigan. Doon na naman kina Amad at Berdugo, kaibigan. Kailangan natin talaga silang tulungan.
Sila niyo.
Oo, kaibigan. Kawawa talaga yun. Isa-isahin muna natin sila, kaibigan. At huwag tayong magpadalos-dalos kasi mas malakas yung kalaban nila, kaibigan. Yung si Akim.
Ipasok mo muna yung bata sa loob ng kwarto, kaibigan.
Yan lang yan, kaibigan. Basta katabi niya ako, may protection na yan, kaibigan. Huwag kang mag-alala.
So yan mga idol, no? Dadalhin si kaibigan na yung bala ng bata, no? Dadalhin niya kasi di pwede yung tayong dumala, baka matunton yung bahay natin, baka madamay pa siya, no, sa atin, no? At kawawa naman, no, kasi sabi niya tulungan niya daw siya na makauwi. Ganun ba yun?
Oo, magpapatulong siya.
So yun mga idol, di namin alam kung saan yung bahay nito. At pangsamantala na muna na si kaibigang misteryosong babae muna yung magdadala sa kanya, no? Para safety yung bata. At ano,
Ikaw muna ang bahala nito, kaibigan.
si kaibigan, baka may <clears throat> mga konti ako matulong dyan. Hanap ako ng paraan para makatulong din ako sa bata dyan. Baka magtatanong-tanong ako kung may kakilala ba nito ng bata to. Picture na to. Picture ko to mga idol, no, yung mukha at itatanong ko, no, kung baka may nakakilala nito. Baka kamag-anak nito, no. So isauli natin tong batang to. So ano, sana mayroon mga idol, no. So mga idol, di ko na patatagalin mga idol, no. Abangan nyo ng next video nito mga idol, no. So yan mga idol, God bless all.